Mga kababayan, simula pa lamang ito ng isang panibagong paglalakbay. Marami tayong haharapin na pagsubok, ngunit higit pa riyan ang mga oportunidad para sa pagpapatuloy ng kaunlaran ng bayan ng Atimonan.
But isa lang ang aking payo sa iyo, laging bukas ang iyong mga mata, ang iyong tenga. Okay? Mata para makita, tenga para marinig, at yung iyong damdamin. Maging sensitibo sa sinasabi ng mamamayan na nararanasan nila at sa iyong nakikita at naririnig.
Mga minamahal ko pong mga kababayan ng bayan ng Atimonan, panahon na po para po tayo ay maghilom, para po tayo magkaisa, at para po tayo magtulungan, hindi po para sa pansariling kapakanan, kundi po sa mas mataas na layunin, at yan po ay ang kapakanan ng ating minamahal na bayan, ang bayan po ng Atimonan.
Kayo po ang nagsilbing lakas para magtagumpay po tayo sa ating pong ipinaglalaban.
Gamitin natin ang ating lakas bilang isang komunidad, isang bayan na may malasakit sa isa't isa at nag-iisang hangarin ang pagpapatuloy ng kaunlaran ng bayan ng Atimonan.
Congratulations po sa ating mga bagong halal at congratulations po sa Atimonanin sapagkat you have to consider it as a blessing. Pagpapala na meron kayo ng mga bagong halal na may aasahan kayo na kagandahan at kabutihan galing sa kanila.
Ang aming pong uh, pamilya, ang pamahalaang nasyonal at pamahalaang panlalawigan ay nakasuporta naman po palagi sa lahat po ng adhikain na ikabubuti po ng bayan ng Atimonan.
Ang posisyon pong ito ay hindi lamang katungkulan. Ito po ay sagradong responsibilidad na maglingkod sa bawat Atimonanin ng may kababaang loob, malasakit at malinaw na pananaw. Ako po ay nakatindig sa pundasyong iniwan ni Mayor Tigoy Mendoza at buong panan- pananampalataya akong humaharap sa inyong lahat sa kinabukasang sabay-sabay nating haharapin. Ako si Elvis S. Uy, naihalal bilang punong bayan ng Atimonan, Quezon, ay uh, taimtim na nanunumpa na aking buong katapatan na tutuparin sa abot ng aking kakayanan ng walang anumang pag-aalinlangan o layuning umiwas sa pananagutan. Kasihan nawa ako ng Diyos. Sa Diyos ang papuri at sa bayan ang tapat na paglilingkod. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat at mabuhay ang bayan ng Atimonan.